Hello po, good morning po. Welcome po sa aking channel. For today's video po, gagawa po tayo ng betta tank o aquarium na maliit para sa mga maliliit na isda. Diyan po, hinahanda ko na po yung mga gagamitin nating glass para sa pagbuo ng ating maliit na aquarium. Kailangan po isakto talaga ang sukat para hindi sumobra sa ating layout na glass. Kung makikita nyo po dyan, sinisipat ko talaga ang numero ng ating metrohan para sakto talaga ang ating sukat. Dyan po, ang gamit ko po dyan ay diamond cutter. Yan yung hinihiwa ko sa glass. Yan po yung diamond cutter. Isang guhit mo lang dyan, mahahati na talaga. At ito na po ang mga nakating natin na mga salamin. Marami po yan. At ito na po, i-assemble na po natin ang ating aquarium. Ang gamit ko po dyan ay isang sealant. Kailangan isolid po natin ang paglagay dyan ng sealant para hindi talaga tatagas yung tubig ng ating aquarium. At ito na po ang ating mga finished product, Betta tank. That's all the video for today. Maraming salamat po sa ating mga viewers. God bless us all.